Fire in the hole!
Hello mga mamshi sa Japan! Good morning! At eto nga, akala mo mukhang kagigising ko lang. Dumiretso nga kaagad ako sa kusina. Wala pang hilamos at wala ring mumog niyan. Dahil nga may pasok nga si ate, gumawa nga pala ako ng onigiri. Di bali nilagyan ko muna ng furikake at saka ko naman binalot sa saran wrap para madali niyang mahawakan at makain din. Pagkatapos nito, nilutuan ko pa siya ng dalawang ham para naman meron siyang ulam. Tinanong ko nga si ate kung gusto niya ng gatas. Sabi niya, ayaw daw niya. Ito na nga si ate, nagbihis at kumain na rin siya kasi maya-maya darating na rin yung kaibigan niya. Habang kumakain nga si ate, ako naman nilagay ko na yung kaban niya or yung bag niya sa genkan. Gayon din ang ibang gamit niya.
葬式、小さなお葬式、小さなお葬式、小さなお葬式、小さなお葬式、
Itterasshai. Itterasshai. Okay. <laughs> Iyo. Ushiro kara. Itterasshai, ate. Itterasshai.
小さなお葬式、小さな。
Ganbatte ne, ate. <laughs> What are you eating? <laughs> Nung nakaalis na nga sila ate, pagsara ko ng pinto, paglingon ko, nagulat ako kay Bunso. Naandun pala siya sa likod ko. Kaya pala hindi nagsasalita dahil merong laman yung bibig niya. Eto nga, dahil nagugutom na nga daw siya, ginawan ko din siya ng onigiri or rice bowl. Ang mamshi nyo, umiinom lang naman ng warm water, natutulala na. Agoy, mahipan ka ng hangin. Siyempre, bago ko makalimutan, naglagay muna ako ng sunscreen. Ito nga po pala yung ginagamit ko, Sun Milk ng Series Beauty Product. Tapos noon, ginampanan ko na yung mga gawain ko dito sa bahay. Inuna ko na nga yung paglalaba ko. Dahil maganda nga ang panahon ngayon, masarap maglaba. Habang nakaload nga ang mga damit, yung mga hinugasan kong plato, kagabi, nilagay ko na nga pala sa platera. Pagkatapos nun, hinugasan ko na yung pinagkainan kanina para naman hindi nyo isipin na tamad ako, para may pang-content na rin para sa inyo. Char! At kung napansin nyo nga dito sa video na lagi ako nakatingin sa pader, meron kasi akong dinikit dito. Binabasa ko kasi siya ng paulit-ulit habang naghuhugas ako. Isa nga pala ito sa favorite kong Bible verse, lalo na kapag may pinagdadaanan ako at nakakalimot ako. Kayo, may favorite Bible verse pa kayo? Tapos ko nga maghugas, inayos ko naman yung kama namin. Di bale, itong bed lang ang aayusin ko. Isa, hindi ko na inayos kasi mamaya matutulog si Daddy. Mamaya pa kasing gabi yung work niya. At nag-vacuum na rin ako. At eto nga, nililinisan ko tong ilalim ng dining table namin. Hindi kasi makuha ng vacuum. Kaya naman, ginamitan ko ng mahiwagang walis. At nung natapos na nga ako, umalis naman kami ni Bunso. Ay, palo, sinara lang yung pinto dahil sa content nakalimutan i-lock. Agoy, o diba ang hirap maging digital creator? We are here with Keijin. There's Keijin. Say hi.
Hi.
<laughs> Oh. At nandito nga kami sa Felna, kung saan dito ako namimili. Di bale, bibili lang ako ng kailangan namin. Kaunti lang to. Kesa naman pumunta pa ako ng convenience store, dito na lang sa supermarket kasi mas mura. O di ba, kitang-kita yung paglagay ng camera at paggewang niya para naman makita nyo na hindi perfect lahat ang nakikita nyo. Ang hirap din kasi maging vlogger. Agoy, nagreklamo, pinili ko to. Magtiis ka dyan. At eto nga, kumuha na nga pala ako ng banana. Hilig kasi kami sa sagi, pati na rin si Bunso. O alam nyo na kung anong lahi namin ha. Char. At masarap din kasi itong gawing turon kahit hindi mo nalagyan ng sugar kasi matamis na rin. At eto nga si Bunso, merong nire-request. Gusto daw niya ng orange juice. Buti na lang nga hindi kami sa convenience bumili dahil eksakto lang din yung binayad ko dito. Eto nga, nung natapos na nga kami magbayad, nilagay ko na sa eco bag yung pinamili namin. Alam nyo ba yung ibang mga Japanese, lalo na yung mga matatanda at mga nanay, lagi silang may dalang eco bag. Sayang din kasi kung magbabayad pa ako ng plastic. At least nakatipid ka pa, nakatulong ka pa sa nature.
Lawson. And then, is it expensive?
No.
Oh, I'm going to pay now.
Dahil may request nga si Bunso, pumunta kami dito sa Lawson. At dahil naubusan nga ako ng cash, ginamit ko yung PayPay, parang GCash sa Pilipinas. At nung papauwi na nga kami ni Bunso, nakita niya tong mga truck at mga excavator. Kaya naman agad-agad akong tumigil para makita niya. At walang kaalam-alam si Bunso dito sa unahan namin.
What's that? <laughs> What's that?
Police?
Police car. Yeah, it's a big car. It's police car. <laughs>
Police car.
Tuwang-tuwa nga si Bunso nung makita niya yung mga yon. Bago nga kami umuwi, dinala ko muna siya dito sa park para makapaglaro at makalanghap ng sariwang hangin. Nauna na nga si Bunso at ako naman pinapark ko tong bike namin.
A flower!
Where's the flower?
Eto talaga si Bunso, dahil lang sa maliit na bulaklak, pinabalik-balik ako nito. Eto kasi si Bunso, payat pero ang bigat. At kahit yung ulo niya, mabigat din. Naalala ko nga nung pinagbubuntis ko to, bigat na bigat ako sa kanya. Hirap na hirap akong matulog. Kailangan buhatin ko pa yung tiyan ko para makaikot ako sa kabilang side. Sa sobrang bigat ni Bunso, grabe. Pero nung lumabas siya, nasa 2,850 lang yung timbang niya. O di ba ang liit? Pero ngayon, pag binuhat mo ang bigat, hindi talaga ako makatagal.
Fire in the Oh!
Yeah! Flash.
That's so cool.
That's so cool.
How about this? Much bigger.
Walking with Keishin.
What?
Walk, walk.
What is it?
Where?
I'm hungry.
Look, okay. At eto nga, nagugutom na nga daw si Bunso. Kaya naman, inaya ko na siyang umuwi pagkatapos neto. Dahil marami pa nga siya nakikita, ayaw pa niya magpaawat, pero nagugutom na yan. Kaya naman, inaya ko na talaga siyang umuwi para makakain na rin kami. May panahon na ba sa buhay mong gi-give up ka na? Napapagod ka na? Pakiramdam mo nag-iisa ka? Ayaw mo na? Hindi ka nag-iisa, naranasan ko rin yan. Pero meron akong ginawa at alam kong epektibo ito. Nanalangin lang ako ng ganto. Sabi ko sa kanya, siya na ang humawak ng buhay ko, ng pamilya ko, ng trabaho ko, ng financial ko, at ng mga kaibigan ko. At nung nangyari yon, one day, parang tinransform niya ako. Na pakiramdam ko, wala na akong pakialam sa lahat kasi alam kong hindi ako nag-iisa at alam kong hawak niya ang lahat dahil siya lang naman ang may-ari ng buong mundo, lumikha at hari ng mga hari at ama ko. Kaya kung nakakaranas ka ng panghihina, ituon mo lang sa kanya. Yun lang po, salamat!